Dual horn. Ayan. Switch, switch ulit natin sa stock. Sa uh, dual horn. Okay. Ayos na. Yo, yo, yo. Good morning. So, ngayon ay papunta ako ngayon sa may uh, S O S. Uh, yung uh, sa electrical, gumagawa ng uh, mga tawag dito, ilaw, busina. Dito yan sa may short horn. So pupunta ako ngayon kasi may papa-check up ako dahil yung uh, dual horn ko eh nagloloko. So sa ngayon, ayan, ano lang tawag dito, ayan oh, short horn. So dito kanan. Pag galing ka ng Mindanao Ave, pag galing ka naman ng Muñoz, mag-U-turn ka muna. Okay, so ngayon ang ipapaano ko kasi yung uh, papaayos ko, papa-check up ko yung busina ko na dual horn kasi nawala. Uh, bumalik sa das, bumalik siya sa dating uh, stock. Ayan, naging stock na siya. So nagpagawa kasi ako diyan ng uh, ano, nagpakabit ako ng dual horn sa S O S na merong switch. So pwede siya i-switch switch. Pwede siya ibalik sa stock, pwede siya ibalik, pwede siya gawing uh, dual horn. So ngayon ay nawawala yung uh, ano, tunog nung uh, dual horn ko, kaya papa-check up ko ngayon. So sa mga nagtatanong kung saan to uh, S O S, dito yan sa may short horn ha. Kung galing kayong Muñoz, EDSA, uh, papasok kayo ng uh, Congressional, U-turn kayo, tapos kanan. Kung galing naman kayo ng Mindanao Ave, Commonwealth, dire-diretso lang yung ano, uh, Congressional, bandang kanan yung uh, ano, way, yung short horn. Ito yung pinakaunang stoplight. Yan lang yung pinakaunang stoplight na tatawiran. Tapos kakaliw, kakanan kayo dito sa isang uh, kanto. So ito lang yata yung pinakaunang kanto eh. Mula dyan sa stoplight ha. So tama, unang kanto lang, kakanan na. So hindi ko alam kung anong uh, street to eh. Ay, Road twenty-three din ba to? O dito. Yan, kanan tayo dyan. Sana bukas na sila. Sana konti pa lang yung ano, customer. Kasi dito eh pumipila minsan eh. Ay halos pi- pila dito pagka ganitong oras eh. Yung mga nagpapagawa, papa-install ng ilaw, ng busina. Nandito na tayo.
Ito na S O S. Ayan, S O S. So, konti pa lang, sakto. At least hindi tayo matatagalan magpaano. Maayos.
A few minutes later.
So yo, uh, okay na, nagawa na. So sira yung relay ng busina ng dual horn. So tetesting ko. Uh, stock muna ulit, stock. Switch natin sa stock. Yan, stock. Switch on natin sa, yan, switch on. Switch on ko sa dual horn. Yan, switch, switch ulit natin sa stock. Sa dual horn. Okay, ayos na. Shit. Sweldo mo pa ma-hold up ka. Pinakukurap. Pinatanggap. Bukan ka kay Black. Salamin. Huwag ka matakot sumaya. Kung galing kayo sa Muñoz, pupunta kayo ng uh, short horn. Dito, ayun yung short horn, no? So, U-turn na lang kayo doon. Kung galing kayo ng Muñoz, EDSA, doon ang U-turn. Dito ang U-turn, no? Uh, uh, grabe, usok. Oh. Woo, come on, baby, usok, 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 usok. <laughs>